Analyn!
At, Zoey.
Saan ka punta?
Pupuntahan ko si Doc Carlos. Titignan ko kung kamusta siya, kung gising na ba siya. Excuse me lang ah. Hello, Nurse Karen? Ah? Ngayon na? Ah, sige, sige. Wait lang.
Oh, may emergency ka?
Uy, tinawagan ako ni Nurse Karen.
Gusto mo ako na lang muna yung mag-check kay Doc Carlos? Tapos update na lang kita.
Ah, talaga? Sure ka?
Oo naman.
Oh, sige. Basta mag-iingat ka ah. Eh, unstable pa rin talaga si Doc Carlos eh. Thank you ah.
Sige.
Sige.
Dad. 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 Hindi mo na kailangan magpanggap. Andito lang ako. Ako lang to. Dad, hindi mo na kailangan magpanggap. Magkakampi tayo, di ba? Dad, kung ano man itong pinaplano mo, sabihin mo sa akin para matulungan kita. Dad. I knew it. I knew it. Nagpapanggap ka lang. Dad, Dad, please, itigil mo to. Alam ko nagpapanggap ka lang para matakasan mo yung mga kasalanan mo, please. Please, please, itigil mo na to. Itigil mo na to. Hindi ka baliw. Hindi ka baliw. Please, tigil mo na to. Itigil mo na to.
Miss, bakit ka sumisigaw? Bakit ka umiiyak?
Dad, mali. Itigil mo na to. Hindi ka baliw. Please, tama na. Tama na. Hindi ka baliw.
Huwag ka na umiyak. Huwag kang umiyak.
Hindi ka baliw. Hindi ka baliw. Please, itigil mo na to. Kilala kita. Kilala kita. Nagpapanggap ka lang.
Sigaw. Huwag ka umiyak.
Zoey! Zoey!
Hindi ka baliw.
Umiyak ka eh.
Ba't ka umiiyak? Sinaktan ka ba niya?
Umiyak siya eh.
Ay, hindi.
Oh, umiyak siya.
Hindi.
Umiyak siya eh.
Naawa lang kasi ako sa kanya eh.
Siya, umiyak siya.
Naawa ka kay Doc Carlos?
Umiyak siya eh.
Eh di ba siya yung dahilan kung bakit na-expose yung mami mo? Di ba nilakpa nga niya yung mami mo sa yate eh? Siya yung dahilan ba't wala na yung mami mo tapos naawa ka sa kanya?
Bakit hindi na ba ako pwede maawa? Oo, may kasalanan sa akin si Doc Carlos. At hindi, hindi ko makakalimutan yun at hindi ko siya mapapatawad. Pero Analyn, tao lang din ako. Hindi naman bato yung puso ko.
And for a time, naghihingahan ko rin si Doc Carlos nung nagka-problema kami ni Daddy. Kaya Analyn, sana naman huwag mong bigyan ng kulay yung konting awa na nararamdaman ko para sa kanya.
Sorry. Zoey?
Analyn,
Zoey, sandali. Sorry nga pala sa nangyari kanina. Nakalimutan ko kasi na naging close din pala kayo ni Doc Carlos.
okay lang yun. Alam mo, actually na-realize ko na medyo weird nga yung inasta ko kanina. Kaya wala na yun.
Alam mo, naintindihan naman kita eh. Kasi nga, kahit si nanay, naawa kay Doc Carlos. Eh, ang dami niya ng kasalanan kay nanay. Eh, kamusta ka na ba? Nabanggit sa akin ni Joy na pumunta ka daw ng sementeryo kanina. Hindi mo naman siguro hinukay yung mami mo, no?
Ah, hindi. Alam mo, Analyn, tinanggap ko na na wala na si Mommy para makapag-move forward na rin ako sa buhay ko. Pero alam mo, I can still feel her presence. Alam mo yung parang nanonood lang siya. Tinitignan niya lang ako. Siguro nga nandyan lang siya sa tabi-tabi. Binabantayan niya ako kung may mga api pa sa akin. Kaya ikaw, Analyn, huwag mo akong aawayin. Baka magpakita sa'yo si Mommy.
Uy, Zoey.
Joke lang. Sige na, balik na ako sa ospital.
Sige.